Number ten. Pulang Obsession Pamilya. Isang kakaibang pamilya ang nakilala bilang Crimson Obsession Clan. Sila ay natatangi dahil sa kanilang matinding pagkahilig sa kulay pula, mula sa kasuotan hanggang sa mga gamit sa kanilang tahanan. Ang ganitong pamumuhay ay hindi lamang simpleng pagkahilig, kundi naging bahagi na ng kanilang araw-araw na identidad. Ayon sa mga ulat, maging ang kanilang mga alagang hayop at dekorasyon sa bahay ay binabagay sa temang ito. Para sa ilan, ito ay nakakatawag pansin, ngunit para sa kanila, ito ay simbolo ng kanilang pagkakaisa. Ang impluensya ng pamilya ay umabot pa sa kanilang komunidad. Kapansin-pansin ang kanilang presensya sa bawat pagtitipon dahil hindi mo maiiwasang mapansin ang kanilang maliwanag at pulang kasuotan. Bagamat may ilan na nagtataas ng kilay at nagsasabing labis ang kanilang pagkahilig, ipinakita nila na ang pagiging kakaiba ay hindi dapat ikahiya. Sa halip, maaari itong maging paraan upang ipakita ang pagmamahal at pagkakaisa sa loob ng pamilya. Number nine. Malaanghel na mukha. Nakilala rin ang Manorong family dahil sa kanilang malaanghel na hitsura. Ang kanilang mga anak ay madalas tinatawag na parang cherub dahil sa mapuputi at makikinis na mukha, pilugan na pisngi at inosenteng ngiti. Ang ganitong anyo ay umaakit ng pansin hindi lamang sa kanilang lugar, kundi maging sa mga social gatherings na kanilang dinadaluhan. Marami ang humahanga at nagsasabing tila sila ay lumabas mula sa isang kwadro ng sining. Ngunit sa kabila ng papuri, dala rin nito ang mga hamon. Ang pagkakaroon ng pambihirang pisikal na anyo ay nagdulot ng mataas na inaasahan mula sa iba at may ilan ding nagdududa kung kaya nilang mapanatili ito habang sila ay lumalaki. Gayunpaman, ipinakita ng pamilya na ang tunay na halaga ay hindi lamang nakikita sa panlabas na anyo kundi sa pagkakaroon ng malasakit sa isa't isa. Ang kanilang samahan bilang pamilya ang siyang tunay na nagbibigay saysay sa kanilang pagkakakilanlan. Number eight. Apat na Paa Pamilya. Ang Ulas family ay kilala sa kanilang kakaibang paraan ng paglalakad. Nakakagulat man, ngunit sila ay gumagalaw gamit ang apat na paa. Ang kakaibang anyong ito ay naging bahagi ng kanilang pagkatao mula pagkabata. Dahil dito, madalas silang pag-usapan ng mga kapitbahay at maging tampok sa mga balita. Sa unang tingin ay maaaring magdulot ito ng pagtataka, ngunit kalaunan ay nakilala sila bilang simbolo ng tibay at pagtanggap sa sarili. Hindi naging madali ang kanilang pamumuhay. Maraming beses silang nakaranas ng diskriminasyon at pangungutya mula sa iba.
Subalit, sa halip na sumuko, ipinakita nila na may kakayahan silang mamuhay ng normal at magtagumpay. Sa kanilang pagtutulungan at pagmamahalan bilang pamilya, napatunayan nilang ang kakaibang kalagayan ay hindi hadlang sa isang masayang buhay. Number seven. Pinakamataas na pamilya. Nakilala rin ang Trapp family bilang may pinakamataas na tangkad sa talaan. Mula sa mga magulang hanggang sa kanilang mga anak, lahat ay may pambihirang taas na hindi karaniwan. Dahil dito, madalas silang maakit ng mga tao at hindi makalampas ng hindi napapansin. Ang kanilang taas ay nagdulot din ng ilang pakinabang tulad ng pagiging magaling sa ilang larangan gaya ng palakasan. Gayunpaman, ang pagiging labis na matangkad ay may dala ring hamon. Mahirap para sa kanila ang magsuot ng karaniwang damit o sumakay sa pampublikong sasakyan. May ilan ding nahihirapan sa kanilang kalusugan dahil sa bigat ng pangangatawan. Sa kabila ng lahat, ipinakita nila na ang kanilang taas ay hindi hadlang sa pagkakaroon ng masigla at masayang pamilya. Sa halip, naging inspirasyon sila sa iba na tanggapin at ipagmalaki ang sariling katangian. Number six. Hari ng malaking pamilya. Nakilala si King Obombi the Second bilang pinuno na mayroong napakalaking pamilya. Hindi lamang iilang anak kundi dose-dose ng mga miyembro ang bahagi ng kanyang sambahayan. Ang kanyang pamumuno ay sinasabayan ng matinding responsibilidad bilang ama sa napakaraming anak. Ang ganitong sitwasyon ay nagdulot ng ingay sa kanilang bansa at naging paksa ng maraming usapan. Gayunpaman, ang pagkakaroon ng malaking pamilya ay nagbigay rin ng lakas at impluensya sa kanyang pamumuno. Itinuring itong simbolo ng kayamanan at kapangyarihan. Ngunit hindi rin nakaligtas sa kritisismo. Maraming nagtatanong kung paano nabibigyang pansin at suporta ang bawat miyembro ng pamilya. Sa kabila nito, ipinakita ng hari na kaya niyang pamahalaan hindi lamang ang kanyang nasasakupan, kundi maging ang kanyang sambahayan. Number five. Pamilya ng Mahahabang Dila. Ang Schlanker family ay nakilala dahil sa pambihirang katangian ng kanilang mga dila. Ang bawat isa sa kanila ay may kakaibang haba na hindi karaniwan, dahilan upang sila ay makilala at maging bahagi ng mga talaan ng record. Sa una ay tila nakakagulat at nakakatawa, ngunit kalaunan ay naging punto ng kanilang pagkakakilanlan. Para sa ilan, ang kanilang katangian ay simpleng biolohikal na kakaibahan.
Ngunit para sa pamilya, ito ay naging pagkakataon upang maipakita ang kanilang pagkakaiba. Ginamit nila ang kanilang natatanging katangian upang magbigay inspirasyon at ipakita na ang pagiging iba ay hindi kailanman hadlang sa pagtanggap ng lipunan. Ang kanilang kwento ay naging halimbawa ng pagyakap sa kung ano ang mayroon ka at gawing lakas ito sa halip na ikahiya. Number four. Tatlong asawang pamilya. Ang Darger family ay kilala sa kakaibang pamumuhay dahil nagbahagi sila ng iisang asawa. Mayroon itong tatlong kabiyak at maraming anak na bunga ng kanilang pagsasama. Ang ganitong sitwasyon ay hindi pangkaraniwan at kadalasang nagiging paksa ng diskusyon sa iba't ibang bahagi ng lipunan. Para sa ilan, ito ay kahanga-hangang katapatan at samahan. Ngunit para sa iba naman, ito ay isang kontrobersyal na bagay. Sa kabila ng mga puna at pagtutol, ipinakita ng pamilya na posible ang pagkakaisa at pagmamahalan sa kabila ng kakaibang ayos ng kanilang relasyon. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, napalaki nila ang kanilang mga anak sa isang tahanang puno ng malasakit. Ipinapakita nito na kahit anong porma ng pamilya, basta't may respeto at pag-unawa, maaari pa ring mamuhay ng tahimik at masaya. Number three. Sanggol na may tattoo. Nakilala rin ang Baby Taiwan dahil sa kanyang pansamantalang tattoo sleeves. Ang sanggol ay lumikha ng ingay sa social media at naging tampok sa maraming artikulo. Ang mga tattoo na ito ay hindi permanenteng nakalapat sa balat, kundi pansamantalang disenyo na nagpapakita ng kakaibang estilo. Dahil dito, maraming natuwa at naaliw. Subalit mayroon ding ilan na nagpahayag ng pag-alala. Ang kwento ng sanggol ay nagbigay diin sa usapin ng kalayaan sa pagpapahayag kahit sa murang edad. Para sa iba, ito ay simpleng porma ng sining at fashion. Ngunit may ilan ding nagbabala tungkol sa epekto nito sa pagtingin ng lipunan sa kabataan. Sa huli, nananatiling natatangi ang batang ito bilang simbolo ng pagiging makabago at mapangahas sa pagpapakita ng sarili. Number two. Walang braso na matagumpay. Nakilala sina Linda at Timmy Bannon bilang mag-ina na ipinanganak na walang braso, ngunit matagumpay na namuhay. Sa kabila ng kanilang pisikal na kalagayan, ipinakita nila na posible pa ring mamuhay ng normal at magtagumpay sa kabila ng mga limitasyon. Si Linda bilang ina ay nagsilbing inspirasyon sa kanyang anak, na tinuruan niya kung paano tumayo sa sariling paa at harapin ang hamon ng lipunan.
Marami ang humanga sa kanilang tapang at determinasyon. Ang kanilang kwento ay nagsilbing paalala na hindi hadlang ang kapansanan upang makamit ang pangarap. Sa halip, ito ay maaaring maging inspirasyon para mas magsikap at patunayan na ang kakayahan ay hindi lamang nasusukat sa pisikal na anyo, kundi sa tibay ng loob at dedikasyon. Number one, pamilyang natatangi ang estilo. Ang Sousa family ay namukod-tangi dahil sa kanilang kakaibang estilo ng pamumuhay. Sa halip na ikahiya ang kanilang pagiging iba, ginawa nila itong bahagi ng kanilang pagkatao. Mula sa pananamit hanggang sa paraan ng kanilang pakikisalamuha, ipinakita nila na ang pagiging natatangi ay maaaring gawing porma ng sining. Ang kanilang estilo ay hindi lamang nagbigay aliw, kundi nagbukas din ng diskusyon tungkol sa pagtanggap ng lipunan. Sa kanilang halimbawa, ipinakita ng pamilya na hindi kailangan sumunod sa nakasanayan upang tanggapin ng iba. Sa halip, ang pagyakap sa sariling estilo at identidad ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iba upang maging totoo sa kanilang sarili. Ang kanilang kwento ay naging simbolo ng lakas ng loob at pagpapahalaga sa pagiging iba na nagbigay saysay sa kanilang pangalan bilang isang natatanging pamilya.